Alam mo yung feeling na kahit anong effort mo, parang hindi ka napapansin ng crush mo? Tapos yung iba naman na hindi kagandahan o kagwapuhan, eh aba, napapansin agad. <laughs> Nakakainis, hindi ba? Pero teka lang, baka nasa maling mindset ka. Kala mo siguro itsura lang yung puhunan para mapansin ng crush mo. Pero ang totoo, mas malakas yung impact ng confidence at social skills. Kaya sa video na to, ituturo ko yung step-by-step na paraan kung paano ka mapapansin ng crush mo, kahit hindi ka mala-Korean na K-drama actor or beauty queen. Kung gusto mong malaman yung mga sikreto, tapusin mo tong video na to. At syempre, comment ka rin sa baba kung may kakilala kang hindi naman ganun kagwapo o kaganda, pero laging napapansin ng mga crush nila. Let's go! Step 1. Palakasin ang kumpiyansa mo. Confidence is the key. Ito yung pinaka-importanteng step. Kahit hindi ka yung pinaka-attractive na tao sa isang room, kung may kumpiyansa ka, may impact ka. Ano yung mga steps na pwede mong gawin para mapalakas mo yung kumpiyansa mo o yung confidence mo? Siyempre, huwag mong kalimutang i-practice yung good posture. Huwag kang pakuba-kuba dyan. Kasi yung taong may maayos na posture or tindig, siya yung nagmumukhang mas confident sa lahat ng tao sa palibot niyo. At huwag na huwag mong kalimutan na mag-eye contact. Kapag nakikipag-usap ka kay crush, huwag iwas tingin. Yung mga mata kasi emotional connection yan eh. Kaya gamitin mo yan ng maigi. Huwag kang iiwas tingin sa kanya. Tingin ka lang sa mga mata niya para mas magkausap pa kayo ng todo at mas ma-feel niyo yung emotional connection ninyong dalawa. Well, huwag mo rin kalimutan na magsalita ng maayos. Huwag kang uutal-utal or huwag ka rin mag-feeling na bubulong-bulong lang. Kung may point kang gustong sabihin, sabihin mo ng malinaw, naiintindihan at diretso sa punto. Bakit mahalaga to? Kasi kapag confident ka, nagiging attractive ka sa paningin ng iba. Kahit hindi ka naman pasok sa beauty standards nila, pero dahil sa confident ka, attractive ka na sa paningin nila. Dahil sa confident ka, mas mafe-feel nila na ikaw yung tipo ng tao na pwede nilang i-pursue din sa bandang huli. Step 2. Maging magaling makipag-usap. Develop your social skills. Well, hindi lang kasi itsura ang pinag-uusapan dito. Meron nga akong nakakilalang sabi niya, aanhin ko yung kagwapuhan ng isang tao kung hindi naman siya magaling makipag-interact o makipag-usap sa akin. So, gano'n din sa totoong buhay. Kailangan na ma-develop mo yung social skills mo kasi yun yung pinakasusi para mas mapalapit ka sa kanya.
At huwag kang masyadong seryoso. Don't be too stiff. Kasi kung lagi kang seryoso, baka isipin ng crush mo na hindi ka approachable. Siyempre, gumamit ka rin ng humor. Kahit corny yung mga jokes mo, as long as napapatawa mo siya, panalo ka na dun. At least, napakita mo sa kanya na approachable ka, masaya ka kasama, and hindi ka yung tipong napakaseryoso palagi. At syempre, makinig ka sa mga sinasabi niya. Huwag puro ikaw yung bida. Kapag nagkikwento siya, makinig ka sa kanya. Listen well, kasi mga interest niya yung mahalaga dito, hindi yung sayo. Well, gamitin mo rin yung pangalan niya. Kapag kinakausap mo siya, lagi mong sabihin or itawagin yung pangalan niya. Kasi kapag sinasabi mo yung pangalan niya sa conversation niyo, mas nagiging personal yung connection ninyong dalawa. At kapag napansin niyang masarap kang kausap, kahit hindi ka pogi o kagandahan, gugustuhin niya na makasama ka. Step 3, maging presentable kahit simple lang. Well, hindi mo kailangan ng mga branded clothes para maging presentable. Kahit simpleng tao ka lang, basta may alam ka sa fashion, malinis ka, maayos kang tingnan, mapapansin ka ng crush mo. Ayusin mo yung buhok mo. Kahit hindi ka naman stylish, basta mukhang malinis at bagay sa'yo yung buhok mo, tatanggapin ka niya. Ikalawa, dapat na magpabango ka. Hindi naman kailangan mamahaling pabango or perfume or any scent na available, basta wag lang amoy pawis. And syempre, hindi mawawala dyan yung bad hygiene. Iiwasan mo talaga dapat yan kasi walang sino mang tao ang may gustong kausap na may bad breath o maruming mga kuko. Well, hindi naman ito tungkol sa pagiging gwapo o maganda. Hindi sa pagiging maayos at fresh tingnan. Step 4, magkaroon ka ng interesting life para mapansin ka ni crush. Kasi hindi ka naman niya manonotice kung walang essence yung buhay mo. Parang wala kang ginagawa, wala kang time para sa sarili mo. You're not doing something for your own improvement. Kaya dapat may something unique or interesting sa'yo. So, magkaroon ka ng skills, hilig, talent. Kasi maraming napapansin ng mga tao kapag may skills ang isang individual, hindi lang sa looks or sa personality. And kapag may skills ka na or talent sa isang bagay, maging passionate ka tungkol doon. Kasi kapag may bagay kang seryosong ginagawa like sports, music, art, nagiging attractive yan. Para sa kanila kasi, nagpapakita lang yun na isa kang tao na tumitingin sa mga maliliit na detalye. At interesting yun para sa kanila kasi it means meron kang pagtingin or pagbibigay ng personal na atensyon sa isang bagay na alam mong makapagpapa-improve sa iyong skills at sa iyong sariling buhay. At huwag mo rin kalimutang mag-explore ng mga bagong bagay.
Huwag ka lang mag-focus sa kanya. Mag-focus ka din sa mga exciting na adventures, new experiences with friends, with family, and skills para mas ma-enjoy mo pa yung buhay mo sa iba't ibang mga bagay. Kapag may purpose ka sa buhay, hindi mo na kailangan maghabol ng atensyon. Sila mismo ang magpapapansin sa'yo. Kasi may purpose ka na eh. Alam mo sa sarili mo na may destinasyon ka na sa buhay mo. At alam mo sa sarili mo na may direksyon ka, may pagpatutunguhan ka, kaya sila na yung magpapapansin sa'yo if ever na na-achieve mo na yung goal mo na yun. Step 5, huwag kang magmumukhang desperado. Never. Don't, don't, don't. The power of mystery and self-respect ang kailangan mong i-pursue sa ganitong sitwasyon. Kasi kung palagi kang available para sa crush mo, ikaw laging inuunang magparamdam, baka mawalan siya ng thrill. At wag na wag kang magmamakaawa ng atensyon. Please lang. Kasi kung hindi siya nagre-reply, hayaan mo. Huwag kang sunod ng sunod. Huwag kang magbibigay ng napakaraming messages kasi mababagot yan. At baka mainis pa nga. Well, pwede ka rin maging mysterious ng konti. Don't give all informations para may thrill. Huwag mo siyang bibiglain. Pwede mong gamitin yung tinatawag nating scarcity effect. So kung hindi ka palaging present sa isang sitwasyon, mas magiging special yung moments nyo. Huwag kang <laughs> always present na, uy, lagi kang nandyan palagi. Hayaan mo lumipas yung mga araw, buwan, linggo, na huwag kang palaging present. Parang hindi ka nagpapakita na lagi kang nandyan. Parang nagbibigay ka ng mga times na bibitinin mo siya tuwing nakikita mo siya o nakikita kayong dalawa. Parang ganun. So, be mysterious sometimes. And for the final recap, ito yung konklusyon. Ito yung mga final tips and call to action na kailangan mong gawin para naman mapansin ka ng crush mo. At yun, base sa ating napag-usapan, yung itsura hindi yan sapat. Kung gusto mong mapansin ng crush mo, mahalaga yung confidence, social skills, at yung personality. Confidence is key. Galingan mo sa pakikipag-usap. Maging presentable ka kahit simple lang. Magkaroon ka ng interesting life at huwag magmukhang desperado. Kayo, PsychPinoy fam, may kilala ba kayong tao na hindi naman super gwapo or ganda pero laging napapansin? Comment nyo sa baba yung experience nyo at baka may matutuhan tayo sa isa't isa. And don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel na PsychPinoy para sa mas marami pang ganitong tips about psychology, relationship, crushes, and many more. Click the notification bell para updated ka sa mga bago naming videos.
all the time. Salamat sa panonood at tandaan, hindi mo kailangan maging napakaganda o napakagwapo sa buong mundo para mapansin ang crush mo. Ang tunay na kagwapuhan o kagandahan nanggagaling sa iyong personalidad. See you sa next video. Goodbye!